Yun mga idol, mga kamaring, magandang umaga po sa ating lahat mga idol. Bali mga idol, wala pa muna tayong adventure ngayon kasi mga idol, wala pang isda sabi daw ni Mister sa merkado. Ayan mga idol, yung gagawin namin dito mga idol para meron kaming upload ay dito lang muna kami sa bahay mga idol, yung gawain namin sa bahay at si Mister pupuntahan ko po doon sa kanyang binuhing baboy mga idol kasi nag-ano siya sa ad mga idol ba, na kanang nag-ayos kay para maano na yung mga biik mga idol, mapriso na. Baka makaano pa kami mga idol ba. Yung mga, kasi maraming tanim dito mga idol, kaya mga idol pupuntahan po natin si Mister. Bali titingnan ko po muna yung mga sinaing na, yung sinaing ko po mga idol. Ayan. Bago ako pupunta kay Mister mga idol, kailangan ko munang maano to. Yung sinaing ko, ay, luto na pala. Bali, i-unlock na nila to mga idol, kamaring. Eh, magandang umaga po sa atin dyan mga idol ha, mga kamaring. Medyo dito sa amin mga idol ay makulimlim. Makulimlim po yung araw ngayon, ayan. Parang uulanin na naman po. Yan, pupuntahan po natin si Mister. Pasensya na kayo mga kamaring mga idol kung hindi pa muna kami makapag-adventure sa pangingisda kasi yun nga yung sabi ni Mister mga idol. Ayan, ito na po yung tanim ko na upo. At saka yun mga idol, kalabasa. May na-harvest pa ako mga idol oh. Kaninang umaga. Ayan, bagong-bagong pitas po yan mga idol. Ay, iulam po namin yan mamaya. Lalagyan ng gata. Ayan, dito si Mister mga idol oh. Kasama si Wilson. Yan, malalaki na kasi sila mga idol kaya kailangan ng ikulong. Ayan. Ayan, ito si Mister mga idol, nag-ayos ng ano. <laughs>
Kaya mga idol, magandang umaga sa lahat mga idol ah. Bali dito ako mga idol, mag-repair ako sa aming kulungan ng baboy. Kasi papasok namin yung mga baktin mga idol oh. Kasi naka sa mga idol, naka-provision na siya sa kapitbahay ba.
Malalaki na. Maka ano mga idol, mga tanim.
Kasi yung mga tanim sa kapitbahay mga idol. Kaya na, kinakain na nila kaya ikulong na namin to mga idol. Bali ito muna namin yung vlog ngayon mga idol kasi wala kaming lakad kagabi, naabdan kami ng unos. <laughs> Bali papakita ko na lang yung unos kagabi mga idol. Sige. Wa mo dyan videohan ng unos no?
Wala man to.
Ay, wa mo dyan mabidyohan ng unos mga idol, hindi kami nakapag-continue.
Grabe kusuga to eh.
Bali kakulong na lang namin ito si Wilson mga idol.
<laughs>
Para meron siyang matutulugan.
Napikot lagi ni mong matason. Ya kagigising lang kasi niya mga idol. Sabado ngayon, ayan. Magandang umaga na. Greet. Good morning. Good morning. Good morning. Ayan mga idol. Kasi dito lang yung makakarinig, na ano.
Tenga dito sa kabila mga idol, yung sabi ng doktor dito yung may ano diferensya.
Ma.
Oh. Ano na? Paaks lamok. Ayan mga idol, si Mister. Di na namang lasot lagi, lab.
Ha?
Di na manglasot na.
Hindi na yung lasot.
Tagpo na. Ayan mga idol, kailangan na din silang ikulong mga idol kasi malalaki na. Ayan. Ay, init na, lab. Nainit na. May kiniinit na. Ayan mga idol, oh, pag wala kaming ulam mga idol, dito kami kukuha ng ano mga idol. Ay, lukya mga idol, ay, grabe. Marami na mga idol. Yung tag-init, wala kaming nakikita ang ganito. Ngayon, nagpapasalamat kami kasi ano, bumalik na. Makakain na rin kami mga idol. Meron din po tayong kalabasa dito. Yung mga kalabasa namin dito mga idol, turok. Pero namumunga pa rin. Andito, sa likuran sa bahay po namin to mga idol. Yan, yun po yung bahay namin mga idol, nasa likuran po. Yan. Mag-ano muna tayo mga idol, maghiwa muna tayo ng pang-ulam ngayong ano, kinaumagahan. Kinaumagahan. <laughs> Karong buntag mga idol. Ayan. Ito yung kalabasa po namin mga idol. Ayan mga idol, mag-ano tayo, kanang kuha muna kami ay ako ng ano, aglugbati. Bale, nanghingi lang muna ako ng gulay sa kapatid ko mga idol kasi hindi pa ako nakatanim. Mag-ano pa ako, mangguna pa ako mga idol bago ko tamnan mga idol. Hindi makapag ano mga idol ba? Di kalugar ka kasi klase Wilson. Tapos laba pa mga idol. Ayan. Grabe yung ulan kagabi. Unos. Yan mga idol. Masarap to mga idol kapag ano inilagay na sa ano ba, sabaw. Mabango. Yan mga idol, talagang kapag walang ulam, gulay-gulay, ay walang ano mga idol ba? Walang isda si mister, hindi makapunta ng merkado, ay mag-ano muna tayo, magulay-gulay. Para naman ano mga idol ba? Hindi tayo magutom. Ayan, dito lang po sa bukid namin to mga idol. Sa probinsya. Ayan. Tayo sa may pitsay. <coughs> Hindi na rin yan na ano mga idol, masyadong na si tawag ani, naatiman kasi yung ate ko ano palaging nagtatanim ng palay. Wala sa lugar mga idol ba. Pero okay na to mga idol, pang-ulam. Pang-ulam mga idol, kahit papano kasi kahit wala na tayong pera, meron tayong mabubunot na ano gulay. Eh, ito mga idol. Eh, usik ng dahon. Ayan, ito lang muna siguro. Ayan. May nakuha na tayo mga idol. Gulay na to, paits na ni mga idol. Ayan, bali may bagong tanim si ate. Ano na, noong una mga idol, pipino, pero ngayon ano na, upo. Upo na nito na. Ayan, ayan. Upo na yan mga idol. Ang dami mga idol, kapag mamunga to, madami, makabinta na yung ate ko nito. Ayan, ligo si ano. <laughs> Marimar. <laughs> Ayan, unsa ni nga sidling te? May bago na namang sidling oh. Ayan, kapag ano mga idol, maka ano na ako sa amin mga idol, makaguna, magtanim-tanim din ako mga idol, mga kangkong. Eh, salamat eh.
Oh.
Alis ako. Ayan. Kahingi tayo mga idol, maraming salamat. Ha? Ha? Oh. Ano natin, bili natin. Yan mga idol, bali babalik pa muna ako mga idol kasi meron pa tayong saluyot na kukunin. Ano yan? Napakalambo mga idol eh. Yan, kukunin ko yan mga idol kasi masarap din po to isagol sa ano, sabaw. Jack! Good morning! Ayan, yung mga alaga naming aso. At lagang manok, anad kayo. Eh, saan mga idol ha? Ayan, samahan niyo po ako manguha ng saluyot mga idol. Yan dito mga idol kasi marami. Ito saluyot. Para tong ano mga idol, okra. Mura sa lik okra mga idol kasi ano. Pero masarap to mga idol. Masarap talaga to pag ano, nilagay sa ano ba, sabaw. Lalo na makapag may gata. Ayan. Grabe karambo mga idol oy. Ganito pa mga idol. Pag ganitong tag-ulan mga idol, ano, kanang tumutubo lang to kahit saan mga idol. Kaya minsan mga idol, may dumadayo dito sa amin magdadala ng mga sako para manguha ng ganito para ibenta daw nila. Pero dito sa amin mga idol, ano, libre lang to mga idol. Mga kamaring.
Saluyot. Ayan. Ito lang muna yung kukunin ko mga idol kasi ano, marami na to. Ito. Yan mga idol, mga kamaring, ayan, ito na po, natapos na po nating ano, hiwain, tsaka ito na po yung gata at ano, mga gulay. Ay, walay subak-subak nila.
Wala mga idol. Kuan lang kanang purong natural, walang halong chemical.
<laughs>
Pure lang na to mga idol, oh, na. Galing na to sa tabi-tabi mga idol, nasa kilid-kilid din talaga ito kinuha itong aming gulay mga idol. Para aming lutuin, pang-ulam ngayon ba.
Tugot gata mga idol. Oh.
Yan. Pasok po kayo sa aming kusina mga idol. Kahit maliit mga idol, kasya pa rin kami.
<laughs>
Yan. Ang video ba?
Nabukal na?
Yan, ako muna yung magbibideo sa kanya mga idol.
Yan mga idol. Ano muna natin to?
Anong unahin?
Kanila para dali makuan siya.
Ayun, yung gulay. Yung kalabasa mga idol, yung inuna para kasi yan yung matagal lutuin mga idol. Matigas yan. Kailangan yung pakuan ba? Palata-latain ng konti mga idol para masarap yung sabaw. Yan. Bali pawahi itong mga itong mga dahon-dahon.
Pawahi ra ni El kani kay dali ra man ni.
Nay napay tangad labo.
Ha?
Sabay na tangad. May tangad pa mga idol. Lemongrass. Yan. Ito mga idol, alugbati. Tsaka pechay. Doon na to sa kapitbahay. Nag-video ba kayo ni pagkuha?
Oh.
Ayan, bali.
Saluyot kana.
Ah, may saluyot. Ay, may saluyot pa mga idol. Oh. Masarap to mga idol.
<laughs> Ilan?
Sarap mga idol. <laughs> Ayan, bali nagpakulo pa si Mrs. na ayun, pakulo pa, naglata pa sa kalabasa mga idol.
Yan, update mamaya na lang mga idol kapag
Maya-maya ulit mga idol kapag medyo lata-lata na siya konti ba. Ayan.
Okay.
Ayan.
Idol, okay na.
Ayan mga idol. Ito na. Mga idol, sabaw. Yung gulay mga idol. Ayan. Pinasarap mga gulay po mga idol. Sean.
Mga idol, kain na tayo.
Ano?
Yan mga idol, kain na po tayo mga idol. Sige na be, ikan po.
Po.
Ikan po be.
Amen.
Amen. Yan, kain na po tayo mga idol yung ating ulam na ginataang gulay.
Ayan.
Yeah.
Kain po tayo mga idol sa ating umagahan. Sarap ng gulay mga idol. Walang preservative ba? Nilagay. Ah, meron pala magic sarap. Yan, magic sarap lang mga idol. Pero yung iba, gulay tsaka tangad lang mga idol. Tsaka nilagyan namin ng kunting asin. Para may lasa naman yung ating kuan mga idol. Kain soon, para kuan. Yan. Sarap ng gulay mga idol.
Hindi ka. Miya eh. Yan mga gulay mga idol. Lami be? Ah, sinarapan si Wilson mga idol.
Gulay mo yan. Ang gulay. Sarap mga idol.
Mga idol.
Hata na dudong ang pichay lab. Kay pichay ko na iya. Unsa na dyan? Unsa na?
Kaon. Kaon sa kaon. Kaon.
Oo.
Ato dito sa kwarto paghuwat dyan. Naray-ray dito.
Naman dito, gulay.
Saluyot lab. Ah, saluyot mga idol.
Kaon.
Pichay yung gusto ni Wilson mga idol, yung dahon ng pichay.
Tubig. Yun, asa na ba yung gulay tara? Kalabasa. Yan mga idol eh. Mga idol. Gulay yan mga idol. Sarap mga idol.
Kain po tayo mga idol, mga kamaring. Sabayan niyo po kami.
Ta. <laughs> Ano yun? Sabaw mga idol. Sarap mga idol. Ah. Kanin pa.
Okay.
Be. Ha?
Ayan mga idol.
Dami as kalakuan mga idol oy, gulay.
Gulay ba nasa tabi-tabi lang kami kinuha mga idol. Doon sa likod bahay ng mga idol, may kuwan ba, tumubo ang kalabasa. Tapos bumunga mga idol, nahinog. Ito yung kalabasa niya mga idol, kinain. Tumubo, bumunga, kinain. Muna siya mga idol.
Bibi, ikaw be.
Kaya saluyot labi sa kuwan mo.
Ha?
Saluyot sa kuwan mo.
Dara po. To.
Nyora?
Dara kilid sa dalan.
Oh, nalabi nimo?
Dara ba? Kilid sa dalan. Naat bang? Daghan kayo.
Basta din saluyot ha?
Saluyot ay. Sa nga baka ang kayo saluyot.
Basta dahon ni kuwan.
Ito man.
Utot-utot katong kuwan mga idol ba?
Di oy kaila ko eh. Kupa. Hindi kasi siya ano masyadong kilala sa saluyot mga idol kasi nasa ano yan eh. Mas lungsod nagkatira mga idol. Ako nasa bukid ah. Kilala ko po yung mga gulay.
Ah, busog na ako mga idol. Yan. Okay na ako mga idol. Inom muna akong tubig.
Busog na kalab? Ala, ikaw mag-shout out lang oh.
Be, ako shout out. Yan mga idol, habang sila ay kumakain mga idol. Tapos na namin akong kumain mga idol. Ako na lang yung mag-shout out para makapokus sila ng kain ba. Yan mga idol. Bali, Shout out po kay Willie Ebron.
Shout out, idol.
Kay Angelito Capistrano.
Shout out.
Kay Ate Ila Ding Albayris.
Shout out.
Kay Dalia Ebardoni.
Shout out po, ate.
Kay Foodie Channel.
Shout out.
Kay Ate CC3 Fox. Kay Nora Pantinople. Yan, shout out, ma'am.
Shout out.
Kay Julius Santos Vlog. Yan, shout out, idol. Kay Arman Bugto. Yan, shout out.
Shout out.
Kay Tata De La Luz. Kay Jerome Olivario.
Shout out.
Kay Christine Agbisit. Kana Agustin at sa kanyang asawa na si GBN.
Shout out po.
Yan, shout out dyan.
Po, ma'am.
Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho.
Shout out po, idol, sir, idol.
Ayan, shout out po, Kuya. Kay Buni Muga. Ayan, shout out.
Shout
Kay Joseph Magdura. Ayan, shout out po. Kay PG Pamisan. Ayan, shout out. Kay Elizabeth Donal. Ayan. Kay Arthur Consulta. Ayan, shout out po.
Shout out po, idol.
Kay Warde Moral at sa kanyang pan, mga Moral family at sa kuan mga idol.
Shout
Yung may kasama nito, anong malista?
Gawas.
Yung mga kuan kasama ni Moral.
Na.
Ayan, bali lista ko sa sunod mga idol yung pina-shout out mo. Kay Jubin Tingsun, ayan, shout out. Kay Mark James Bulincia, ayan, Kamantix Vlog, ayan, shout out.
Shout out.
Paki-support din sa kanyang channel, yung Kamantix Vlog.
Yeah, Kamantix Vlog.
Kay Ruilin Castillo, ayan, shout out.
Hello po.
Birthday ni mo katong birthday no?
Ha?
Sa 27.
Kisa man say?
Ruilin.
Castillo?
Ah.
Si Kanyeti man ito.
Ayan, bali kuan mga idol, advance.
Humana man na, humana, humana man si Kwan.
Advance happy birthday po kay Ruilin Castillo sa 27. Kay Nonoy Kuyuf, ayan, shout out. Kay Malters, ayan, shout out po. Kay Mayula Family TV, ayan, shout out. Kay Jinky Retiro, ayan, shout out po. Kay Ronald M, shout out.
Shout out.
Kay Bilmar J. Cañete, mo sila no, Bilmar. Ah, kanila itong birthday nila mga idol. Sa 27, ayan. Advance happy birthday po, idol.
Gawas.
Kay Ranil Banyaga, ayan, shout out po. Kay Manny Bumutano, ayan, shout out. Kay Ma'am Jocelyn Dibico, ayan, Ayan, balik na siya.
Shout out po, mga idol.
Wala na mga idol. Ayan, bali shout out po sa lahat mga idol. Yung hindi na shout out mga idol, baka sa sunod.
Ayan, kay shout out din po kay Chino Panyo at sa kanyang YouTube channel na Kalakal ni Okots.
Kalakal ni Okots.
Ayan, shout out po mga idol.
Ayan, shout out po. Ayan, bali hanggang dito na siguro yung video mga idol. Salamat sa inyong panonood sa amin mga idol. Yan, huwag niyong kalimutan mag-like, share, at subscribe sa aming mga video mga idol.
Ayan.
Ayan.
Magandang buhay po mga idol. Kamaring, bye-bye.
Bye-bye po.